Hi everyone. So good morning to all of you guys, and for today it's morning pa. Magkape tayo.
<laughs> Ayan, ayan.
And uh, kakain na tayo. First, charot lang.
Makabigwin unta ko eh.
Ito na na. May ano siya, may asukal siya na, ewan ko galing saan ba to.
Bigwin lang one time. Nadula ko.
Ganito ang mga Pilipino guys. Kumuha ng biskwit, isawsaw sa kape.
Ko kuan ra akong puhunan karong karong bun akong puhunan karon kay kuan ra. Ang sobra gabi iba nga wala na ko giho. Ano man na siya? <laughs> Ambot man niya ngay.
Si Bubbly guys is kumakain ng itlog. And ako din. Lagyan mo ng toyo, babe. That's my egg. Oh, konti lang da. That's my egg. So, this is my egg. Nilagyan ko siya ng toyo, guys. Ang sarap nito. Tapos i-round round mo kami. Chung, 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 chung.
Pahilot nimo na?
Kain tayo. Hmm.
Hello King, welcome. Yeah, I'm fine. Um, I'm eating breakfast.
Init.
<laughs> No. <laughs> No, not watching today. Maybe in the night I watch. Yeah, before. And then I close, I open this one. Yeah.
Pag mag-diet kayo, itlog lang ang kainin niyo.
I come your board yesterday.
Mm. English na po ang customer niya, guys. <laughs> Sa kanyang business.
Hmm? Hmm? Yeah? Yeah.
He's doing the business for the future.
Yeah, I have.
May meeting kasi siya.
I have but only three K.
Wow. Tinan mo ang yaman. Thousand na ha.
Yeah.
Wala tang Kleenex, babe?
How are you, King?
Mm, may Kleenex ako.
Ah, for you? What? Too much. Oh, too much, you know? It's too much. sixty K, too much. Okay, King. Bye. Okay.
Bubbly's doing her business for the future, guys.
Bye. <laughs>
So, lahat naman tayo, di ba? Kailangan maghirap before ma makuha ang ating ano.
Welcome, everyone. Mag-mute na ta. Kay, dire ko sa kuwang. Ayun. Annyeong, annyeong!
Mm, nasa Korea na po siya ngayon. Oh, tapos na siya sa English. Korea na siya ngayon.
<laughs>
Korea na po siya ngayon. Yung kanyang ka-meeting. It's Korea na. Mag-Korea ka na karon.
Miyasa!
<laughs> Meron pa. Ano yung isa?
Hi, Park Miyong! Yeah.
Ano pangalan mo pala?
Saman. Simon Bohe.
Monbohe. Yes, guys. May mga business po siya. Mga ka-meeting niya, it's uh, galing America. And then galing Korea, Thailand. We're doing now um, pangmalakasan.
I'm now the C E O. <laughs>
One day, it's magiging C E O na siya, guys. Ayan, makikita niyo na siya.
Inshallah.
Magla-live araw-araw dyan. Ako munang mauna, ha. <laughs> Pero ngayon, kumakain muna siya ng itlog. Ayan.
I'm fine. How are you? Ta. Mami! Taga, mami, dali. Ano na naman? <laughs> Ano?
<laughs> Bisaya.
Hello, Ging.